Yun guys, good morning. Linggo ngayon, pupunta tayo sa B R C o yung Batangas Racing Circuit. Ayun, at uh, punta tayo doon kasi meron silang basic uh, training sa truck. Kailangan natin pumunta. Diba? Para may idea tayo. Uh, Syempre, bago lahat, happy anniversary sa Motostrada family. Magte-test ride tayo ng M V Agusta at C F Moto. So ayan, magkikita-kita kami nila pareng Calvin sa gas station. So usapan namin is seven A M. Uh, six forty-five pa lang. <laughs> Late na naman ako. <laughs> Syempre, lagi naman. Ayun guys, andito na tayo sa Start Hall. Dito kami magkikita-kita nila pareng Calvin at pareng Jess. Pare, aray ko.
Ayun, dami R ninety doon.
Titan. Oo nga no. Uy, R ninety ba yun?
Yun o, isa oh.
Oo nga no.
Daanan mo yung ang dami C F Moto?
Hindi.
Saan? Bagay, nag-iipon sa, eh, nag-iipon pa sa ano?
Hindi, sa, sa, sa ano ko ano eh. Sa Talisay eh.
Ano yung Tanauan galing?
Ayun guys, malapit na tayo sa B R C. Kasama ko si paring Calvin tsaka si paring Jess. Hindi nakasama sa amin si ano eh, si uh, M P, si Boss Warley, kasi may, may event siya pupuntahan ngayon. So ayun guys, nandito na tayo sa B R C. Uh, sa likod tayo dadaan. <laughs> Kasi nandun si paring Kevin. Oh, dito tayo kakaliwa. Ayan. Gate two. Motos, Motostrada. Tas, tas puro dala eh B M. <laughs> Ganda pala. Ay puta ina, bakit may ganyan dyan? Oh, may tunnel oh. Ganda oh. Oh. <laughs> Bomba bomba. Ha? Ingay eh. <laughs> Ayun guys, dito na tayo sa B R C. So yung event ng Motostrada. Ayan oh. Pareng Calvin, magta-track yan mamaya. Kaya hanap kami ng mountain bike dito. <laughs> Ayan, register muna tayo guys. Agusta. So guys, nandito tayo sa booth ng Saikou. Ayan. Meron silang pwesto guys sa San Juan. Ayan.
Ayun guys, mag-start na yung briefing nung ano, uh, mga magta-try sa truck. So puntahan natin sila. Hindi ko alam kung anong motor yung mapapahiram sa atin eh.
Try niya.
Ganda, no?
Electric, sir.
E-bike nga, ang ganda.
Hanggang doon sa paddock lang.
Saan, saan, saan?
Hanggang sa paddock lang.
Ayan, okay.
Hanggang sa mga motor na yun. Yeah.
Stig.
Naka-sport mode siya ngayon.
Ilang, sir, gaano katagal ang ano niyan? Ang, ilan, ilan yung, ilang kilometers?
Kasi meron siyang sport, street, and eco.
Ah, okay.
Eco yung pinakamahina. Eco is around one sixty kilometers, one seventy kilometers.
Hmm.
Pag nag-sport ka, mga nasa seventy kilometers agad.
Pero grabe layo na rin noon, one hundred sixty.
Pero ang lakas ng power.
<laughs> Oo.
So try niyo sa sport para ma-feel niyo yung power agad. Okay. May seat sensor siya.
Guys, ang ganda oh.
Kung hindi ka nakaupo, hindi siya on.
Anong okay. Brand yan, bro?
Yes, Zeeho. Uh, it's under C F Moto. I think, yeah, Zeeho is the electric, uh, uh, what do you call this?
Zio.
Electric division ng C F Moto.
Ah, okay, okay. Thank you.
So brake and then press down. Sige, press down. Yan, buhay niya.
Parang medyo kailangan extra careful sa ano.
Okay, so wala akong maririnig, ano?
Oo, oh, wala. Nakastand ka, pre.
Basta, oo, yun lang.
Mag-U-turn ka. Lakas talaga yan, e-bike yan eh.
Sport malakas. Oo. Pag nilagay mo sa eco,
<laughs> Ang ganda. <laughs> Ang tahimik eh.
eh, ay, hindi ko lang.
So, tatry natin guys yung ano, e-bike ng ano, uh, sa brand daw siya ng C F Moto. So, ikot din tayo. After ni pareng Calvin, try natin. Hindi natin maano, wala akong mount guys eh. So, pawakan ko na lang sa kanya yung ano, yung camera. Lakas oh. Lakas no?
Saglit na saglit na yung six.
Patry nga bro.
Ito, pakita ko lang. I-center stand.
Ah.
Ah, may pakita lang ako sa inyo. Sige. Sige, sige. Ah, I got it. Ito, pakita ko lang acceleration. Sport mode, ah. Ito, tingnan niya. Tingnan yung dash, ah.
Yeah.
Oops, sige. Upo, kailangan pala may nakupo. Ito.
Ayos oh.
Ito, ah. Watch, ah. Watch, watch.
Okay. Oh.
Yan, ah, yan, ah.
<laughs> Instant on. <laughs>
Walang load, ninety-nine ninety agad.
<laughs>
Gra try ko bro.
Walang load na
Bro, pahawak nga.
Saka hindi ko pa
Okay lang.
isang minute.
sinasagad kanina. Teka lang, picturean mo muna ako.
Ah, sige, picture kita. Ako rin. Popost ko yan sa aking page. <laughs> Ganda.
Saka yung itsura niya, no?
Benta na natin Vespa. Benta na natin Vespa natin.
Yung itsura niya, no? Grabe.
Motor niya is a Bosch motor, water-cooled na I P rated. So, waterproof siya, tapos belt driven.
Mm.
Then, battery niya, ito, you have two battery packs. Ito charger niya, pwede tanggalin.
Ayun, no? Oh, galing, galing.
And then, yan. Then may cruise control siya.
Question is how much?
two hundred nine, nine hundred, two ten.
Pucha!
Presyo nga ng Vespa. Actually, units just arrived yesterday.
Bro, one, two, three. Pawak ng camera, bro. Tatry ko. So, try natin guys tong ano. Wala akong mount ng ano eh.
Ito pala susi niya.
Ah, lupit na susi, pre. Oh, card.
Saan? Nag-off siya. So, Ah, ito susi niya.
<laughs> Card yun, no? <laughs> High-tech eh.
Okay, try ka muna. Hold the brake button.
Ready na?
Yeah, basta ready ko. Yeah, naka-center stand ka lang. So, you're in sport mode. So, yun yung
Puta, lakas.
two oh nine nine hundred. Acceleration. Lakas, nagulat nga ako nung ginanong ko eh. Ah, sports.
Meron bang missing sa mga kakilala nyo? Wala naman.
Nag-ano ka? Nag, nag eighty ka?
Ito na lang. Yung unang group, kung nakita nyo sa
sixty, sixty-seven lang ako kanina eh.
Siyempre.
Pero walang delay sa power.
registration, ah, lahat ba nag-register?
Wala, wala.
Wala. Pag ganun mo, heat.
Walang, walang, walang ano, pag, pag bira ko, full start ka agad eh.
Okay. Ah, sige, briefing muna. Ang registration table natin nasa gitna. Hindi, ah, hindi kayo bibigyan ng wristband unless nag-invite.
Ito na natin yung Primavera tsaka Sprint. Ay!
So, ah, may konting briefing naman and track tips sa mga, lalo na sa mga beginners.
Diyan na lang sa ano na. Ito na. At may briefing na.
Sino na yung mga may experience dito? Kanina daming kami sa beginners.
Okay na.
Experience sa track, sa track, sa track.
Pogi guys, oh. Bago ng video.
So, pauwi na kami guys. Uh, napa, naka-experience na kami paano mag-truck. <laughs> Nagap kami ni paring Calvin. So, shoutout ulit kay, syempre kay paring Kev, siya yung nag-invite sa amin dito sa anniversary ng Motostrada. And syempre kay Ma'am Jo, Joanne, uh, sa pagpapahiram sa amin ng uh, kanyang mga motor, M V Agusta. Ang ginamit ko is yung Super Veloce, kay paring Calvin is yung uh, Brutale eight hundred. Sobrang solid na mga motor na yun guys, sobrang lakas.
Parang tambutso ni paring Calvin. <laughs> Hindi ko alam palabas eh. Pare Jess, ikaw na una. <laughs> Huli-huli ako. Ayan. Uwi na kami guys. Uh, so thank you ulit sa Motostrada sa experience. Oh, diretso, pasok tayo sa truck, pasok tayo sa truck. Dito, kanan tayo rito, kanan. Ayun. Saya. Parang sarap mag sports bike ulit ah. <laughs> Sarap mag truck ah. So, pauwi na kami guys. Uh, sa bahay na kami kakain. <laughs> Kanya